Ilang sapatos ang isinusukat mo bago ka mag-decide na bumili?
Dalawa.
Anong good news ang pwedeng i-announce sa opisina?
Na-promote ako.
Anong meron sa ref nyo ang pwede nang kainin kahit hindi nalutuin?
Prutas.
Ano ang sign na hindi pa tapos ang ipinagagawang bahay?
Pass.
Ilang minuto bago maluto ang isang stick ng pork barbecue?
Ten.
Sign na hindi pa tapos ang pinagagawang bahay.
Wala pang bubong.
Let's go, Migs! So, ilang sapatos ang sinusukat mo bago ka magdesisyon na, okay, ito na ang bibiling ko. Sabi mo, dalawa. Ang sabi ng survey ay, oh yeah?
Good start, good start.
Anong good news ang pwedeng i-announce sa opisina? Na-promote ka. Survey says, awesome. Anong meron sa ref ang pwedeng kainin kahit hindi na niluluto? A prutas. Ang sabi ng survey, nice one.
Pwede.
Ano ang sign na hindi pa tapos ang ipinagagawang bahay? Walang bubong. Survey? Nice. Ilang minuto bago maluto ang isang stick ng pork barbecue? ten minutes. Sabi ng survey? Nice one. Very, very good start, Migs.
Thank you.
Let's welcome back Mami Ana. Hello po. Kamusta po ang pakiramdam?
Hello? Okay naman.
Okay naman.
Nilalamig.
Oh, but uh, you look very, very uh, calm and uh, energetic and relaxed.
Thank you.
That's very good. Dahil very good po kayo, may good news din ako sa inyo. Dahil anak niyo si Migs ay nakakuha ng one twenty-two.
Oh my!
Ibig sabihin, seventy-eight na lang. Konti na lang po.
Thanks, Lord.
Kayang-kaya niyo po ito. Give me twenty-five seconds on the clock, please. At this point po makikita na ng viewers ang sagot ni Migs. Ilang sapatos ang sinusukat mo bago ka mag-decide na bumili? Go.
Tatlo.
Anong good news ang pwedeng i-announce sa opisina?
Promotion. Um, uh, taas ng sweldo.
Okay, anong meron sa ref mo ang hindi na kailangang lutuin at pwede mong kainin?
Gulay.
Ano ang sign na hindi pa tapos ang ipinagagawang bahay?
Walang pintura.
Ilang minuto bago maluto ang isang stick ng pork barbecue?
Seven minutes.
Mami Ana, eto na, seventy-eight points. So dito po muna tayo. Ilang minuto bago maluto ang isang stick ng pork barbecue? Sabi niyo po is seven minutes. Ang sabi ng survey natin, oh, wala. Ang top answer ay fifteen minutes. Malapit ka na, Migs.
Sayang.
Ano ang sign na hindi pa tapos ang ipinagagawang bahay? Sabi niyo walang pintura. Ang sabi ng survey?
Ang top answer, walang bubong. Ito, anong good news ang pwedeng i-announce sa opisina? Sabi nyo, taas ang sweldo. Grabing good news yun. Ang sabi ng survey, four. Ang top answer, na-promote. Yun ang top answer. Anong meron sa rep mo na pwede nang kainin kahit hindi lutuin? Sabi nyo, gulay. Ang sabi ng survey sa gulay ay, top answer! Top answer! Yeah, panalo kayo! Wow! Wow! Ang uh, ilang sapatos ang sinusukat? Ang sabi nyo, tatlo. Top answer din po yun. Wow! Tatlo. Grabe. Congratulations po sa Bernal family. Nanalo po sila ng two hundred thousand pesos ngayong gabi.